Hingi lang kami ng update, sir. Kumusta ang ating mga paliparan under the Civil Aviation Authority of the Philippines, lalo higit yung mga nandyan po sa gawi ng Northern Luzon, sir?
Magandang balita po dahil wala pong as reported kanina, walang mga na-damage na mga facilities ang ating airport dyan sa norte, especially ang Basco, no? At I commend yung ating area manager diyan, Solin Sagorsor, dahil doon sa yung mga tao niya nagstay doon sa airport in spite na malakas tong bagyo, no?
Mhm.
At inayos po yung facilities natin. Sa ngayon po, ay nililinis na yung mga airfield natin para at least baka magkaroon ng flights na o kung sakali within the day.
Ayun. So, ibig sabihin, sa Basco, wala namang reported na anumang pinsala sa ating airport doon, Sir Eric.
Tama po.
Okay. Yung ibang mga airports kaya sa Norte, like dito sa gawi po ng Tuguegarao, sa Cauayan, among others, sir.
Wala pong reported na damages, even Baguio, tahimik po at walang naging problema so far yung initial report.
Ayun. Okay. But of course, yung mga pasahero ay pinapayuhan na mag-check pa rin sa kanilang mga airlines na sasakyan kung sakali for possible delayed or canceled flights today. Sir.
Tama po, at naabisuhan naman ho ng in advance yan yung ating mga pasahero ng mga sariling airlines. But just the same, mag-communicate din ho sila sa mga airlines para at least baka may last minute na adjustment ang hindi na sila maabala kung sakaling pupunta sila roon sa airport at na-delay or na-cancel yung flights.
Mhm.